Taong two thousand five nang mag-retire bilang aircraft mechanic sa Saudi Arabia ang ama ni J R. Ang inakalang pagkakataon upang makasama ang ama ay tila ninakaw ng isang masamang pangyayari.
Na-discover na meron siyang cancer na sa prostate. Na-shock kami. Wala man lang senyales, hindi namin akalain na stage four agad kinahinatnan ng sakit ng dad ko. I was so worried na rin kasi hindi namin alam kung anong mangyayari sa susunod. Pwedeng mawala yung mga naipundar because of sickness ng dad ko nga. Ano, stop ng pag-aaral. Siyempre, kailangan i-focus yun sa medications ng dad ko instead na pang matrikula ko.
Kasabay ng dagok na ito sa kanilang pamilya at pag-aalala sa kanyang kinabukasan, isa pang laban ang hinaharap ni J R sa mismong paaralang pinapasukan.
Binubuli ako ng mga classmate ko nung inaano nila ako, dinidiscourage nila, hindi ka makakapag-college, may sakit na dad mo, wala ka ng pag-asa, hanggang dyan ka na lang. Sakit sa akin. Lumapit ako sa mga close friends ko. Huwag mo sila pakinggan. Naniniwala ako na malalampasan mo yung pagsubok sa buhay mo. Yun, pinanghawakan ko na.
Ngunit hindi nga nagtagal ay binawian rin ng buhay ang kanyang ama.
Sobrang nanghihinayang ako ng time na yun. Kasi pinanganak ako, wala dito dad ko. Nagkaroon ako ng tampo sa Diyos na, Lord, bakit ganito? Saglit ko lang nakasama ang dad ko. Nagkaroon pa siya ng sakit, kinuha mo pa. Yun ang naging question ko.
Sa udyok ng isang kaibigang noon pa may nagbabahagi na sa kanya ng pag-ibig ni Jesus, nanood si J R ng The seven hundred Club Asia.
Matagalan niya binabanggit sa akin seven hundred Club Asia. Christian siya. Ako yung number one persecutor nung ni Han, yung best friend ko. Si Peter Kairuz yung nag-host time na yun. Sumunod ako sa prayer ni
In the name of Jesus, I, I command the, the spirit of depression to be lifted from you right now in the name of Jesus.
Ito na siguro yung panahon para isurrender na yung buhay ko sa Panginoon. Nag-flash sa T V screen yung number na pwedeng tawagan. Pinag-pray over nila ako via phone. Tinanong nila kung may ina-attendan na ba akong local church. Uh, I, I encourage you na attend ka sa Victory every Sunday. Sinunod ko yung encouragement sa akin nung nag-pray sa akin. Naging turning point ko yung salita ng Diyos, which is mag-focus talaga ako sa plan niya sa buhay ko. Pinakita sa akin ng Panginoon ng tunay na pagmamahal niya. Dinemonstrate niya sa akin kung paano siya bilang, siyempre fatherless na ako, nawala na yung earthly father ko. Um, siya pa rin talaga nag-provide ng mga pangangailangan ko, ng family ko. My encouragement towards the next generation na siyang magiging future leaders ng society natin. Kapit lang sa Panginoon. Huwag nilang pakinggan kung anong sinasabi ng mundo. Sabi nga sa Psalms one thirty-nine, you are fearfully and wonderfully made by God. May plano ang Diyos sa bawat isa sa atin.
Hindi ka isang pagkakamali. God can transform problems into possibilities. I thank God na by God's grace, His transforming grace, naayos sa buhay ko. Siya nagbigay ng kaliwanagan sa isipan ko. Ito ngayon, Information Technology graduate.